Mga guys, ipapakita ko sa inyo kung papaano maggawa ng puso. Kung tawagin dito sa uh, parteng Bisaya, puso. Ito yung mga pambaon. Yung kasi ito pag binaon mo kahit dalawang araw, hindi siya napapanis. Kaya ito yung usong pam, pag nagbabaon ka, ito yung ginagawa ng mga lalo na dito sa Leyte. Kahit saan siguro ng Bisaya, kilala ito, puso, lalo na sa Cebu. Kaya ipinapakita ko sa inyo kung paano gumawa. Alam mo, dito lang ako natuto ngayon lang, natuto maggawa ng puso. Ito yung, kasi nakalimutan ko na ito noon nung bata pa ako eh, marunong ako gumawa nito, pero ngayon nakalimutan ko na, kaya nagpaturo ako kung paano gagawa. Gagawa tayo ng puso kasi pupunta tayo mag-hiking.
Puso.
Ito yung baon namin.
Saan ko na gumawa?
Kasi ito ay hindi ito mahirap, kahit wala kang plato pwede na. Kahit walang plato kasi bubuksan mo lang yan, kakainin mo na siya.
Alin?
Bigas din ang ilalagay dito. Bigas, tapos iluluto mo.
Baka ano yan?
Kaya yan o. Pinapractice ko kasi pangalawa pa lang yan.
Ay, maano yan pag mainit. Sobrang init.
Pangalawang gawa ko puso. Kasi ang tagal ko nagpa-practice, di ko maka, di ko matututo.
Yung sorry.
Kalimutan ko na siya. Kaya yan o. Tatanggalan mo lang pinakakulod, yung tingting ng dahon ng nyug at igaganyan mo, ayan o. Ayan, paikot. Tapos ikot ulit yung isa. Doon sa harapan yung isa sa likod. Yung isa doon sa harapan may susuksok. Ganyan. Kaya mahirap din gumawa pag hindi mo kabisado. Kaya nga ako, ang tagal ko na ano, nag-practice eh. Isa nalilito pa nga ako. Tapos susuksok mo dyan sa may pinakaulo ng dahon ng nyug. Yung dalawa parehas pasalubong. Tapos susuksok mo dun sa
Sige. Tagal mo na.
susuksok mo dun sa ano, sa harapan yung isa, yung isa naman sa likod.
Pinakalimutan mo ako ah.
Sa may ulo ng uh, dahon ng nyug.
Gagawa tayo ng puso.
Yan, susuksok mo hanggang dun sa puwit. Tapos yung isa naman, susuksok mo rin hanggang dun sa puwit. Tapos tatanggalin mo na sa kamay mo. Tanggalin mo sa kamay mo. Ayan. Tapos iusuksok mo ng pabalik. Papunta naman doon sa may ulo.
Kaya mahirap din eh.
Alam matambag na, nakauro.
Mahirap din mag-ano gawa. Meron nga gawa dyan yung patulis.
Nakauro, nakauro, nakauro.
Yung sa akin hindi patulis eh.
Nakauro yun. Teman ni nakakapta na.
Parang ano lang eh.
Nakauro.
Pa, parang putol lang kung tawagin dito. Tigib. Patigib. Ayan o. Mahirap din gumawa eh. Tapos yan, hihigpitan mo na siya. Higpitan mo sa taas. Pag naibalik mo na pataas yung hanggang doon sa may puno, kaya balik mo yung dalawa. Yung dalawang ano, dalawang dulo, lalagay mo dun sa, ibabalik mo sa doon sa may puno. Sa may ulo ng ano, dahon ng nyug. Saka mo ngayon ihigpitan. Mahirap nga mag ano balik eh. Gusto ko yung matulis sana eh. Hindi ko maano-ano kung paano. Kaya binalik ko na lang sa ano, yung hindi matulis. Kasi hirap pala yung matulis. Pag di mo alam, kailangan kabisado mo yung matulis. Kasi puso kasi yan, kaya tinawag na puso. Kasi mukhang puso siya eh. Mukhang puso. Kasi yan ganyan, kaya mukhang puso siya. Kaya dito sa Bisaya, sa Cebu man o saan man na lugar ng Bisaya, puso ang tawag dyan. Pagkakain ka, hindi mo na kailangan, kahit wala kang plato, pwede mo siyang kainin. Pambaon. Ito yung mga ginagawa dito sa Bisaya, lalo kahit saan siguro Bisaya, mayroong puso eh. Kasi naging ano ito puso. Ito pambaon ng mga matagalan, kahit maghapon, kinabukasan, hindi siya napapanis. Kaya ito yung ginagawang baonan. Hindi katulad ng kanin. Ang kanin kasi ma, mga maghapon lang o kaya hanggang tanghali, minsan napapanis na. Ang puso, hindi siya napapanis agad. Lalo na pag nakabitin lang, yung hangin lang. Bibitin mo lang siya sa isang ano, hindi siya napapanis kaagad. Kahit mga dalawang araw. Ang kanin, pag linagay mo sa baunan, kailangan kainin mo maghapon. Minsan nga hanggang tanghali lang, parang lalo na pag hindi ano, maganda yung pagkasaing, yung may basa. Kaya ito yung naisipan ng mga, ano, ewan ko lang kung ba, paano nag-umpisa ang puso. Na nung namulatan ko lang naman, may, pag nagbabaon ka, puso ang ginagawa. Lalagyan niya ng kan, bigas sa loob. Hanggang kalahati lang ang ilalagay dyan. Tapos pag, pag linuto mo na, mapupuno na siya. Mapupuno na siya ng kanin. Kaya ninihigpitan lang yan. Pagkahigpit na, higpit na siya na hindi nalulusot yung bigas, okay na yan.
Adto lang dito.
Ayan, hinihigpitan lang.
Upo.
Nihigpitan ko lang yan, ayan o. Yan, mahigpit na. Tapos pag dyan ilalagay yung kanin sa loob. Ilalagay yung kanin. Kaya pag, paglagay mo ng bigas niyan, hanggang kalahati lang, hindi mo pupuluin. Para pag alsa, puno na siya. Yan, ganyan ang itsura. O, nakadalawa na. Yan ang gawa ko. Ako gumawa niyan. Gagawa pa tayo uli ng isa. Gawa pa tayo ng isa. Ayan o. Ayan ang ginagawa niya, yung dulo ng dahon ng nyug. Yung kulay ano pa siya. Parang green, green, uh, yellow green. Parang yellow green pa siya. Kasi yung, kung tawagin yung talbos. Pinaugbos kung tawagin dito sa Bisaya sa amin. Ugbos. Kaya parang yellow, ano pa siya, yellow green. Yan, ganyan lang. Oh. Iitis mo lang ganyan. Oh. Paharap at saka likod. Tusuksok mo sa likod at saka harap. Kaya yan, mahirap din pala pag ano, paggawa ng puso. Pag hindi mo, kasi ako, tagal ko na dati, kabisadong kabisado ko yan. Bilis ako gumawa yan. Ngayon parang nakalimutan na sa tagal na ngayon lang na naman ako nakahawak ng ganito eh. Eh sa Maynila naman, hindi naman uso yung puso eh. Pag nagbaon ka doon, may baonan ka, Tupperware, ganyan. Eh dito, yan ang pinakabaunan. Kahit ibitin mo lang, bitbitin mo lang ng ano eh, okay na eh. Hindi mo na kailangan ng baunan. Kaya maganda ang ano ito, naisipan ng mga unang panahon na pag nagbabaon. Saka ano pa, hindi siya napapanis agad. Kaya yun ang nakaganda dyan. Kaya ito ay ano, may katulong ako dyan maggawa ako eh. Nakatatlo lang yata o apat ang nagawa ko eh. Yung iba mabibilis yung kapatid ko, mabilis eh. Mabilis gumawa. Yan. Pag naisuksok mo na pabalik, babalik mo ulit doon sa puno. Ano, ganyan lang. Magiging korte na siya ng puso. Korteng puso na. Ayan o. Yan, korteng puso na, tapos ihigpitan lang yan. Pag nahigpit na, talagang ano na, pwede na siyang lagyan ng bigas. Na hindi nalulusot yung mga butil ng bigas. Kaya yan. Kaya mahirap din paggawa pag uh, hindi mo kabisado. Kaya nahigpitan lang yan. Pag nahigpitan na yan, ayun na.
Korteng puso na siya, kaya puso. Puso kung tawagin sa mga Bisaya. Sa Cebuano. Ewan ko lang sa ibang mga Bisaya kung anong tawag nila dyan, pero karamihan yan puso. Yan ang pagkakilala kasi mukhang puso kasi siya, kaya puso. Kaya siguro tinawag na puso yan kasi mukhang puso siya. Parang hugis puso, kaya puso. Ayan o. Talagang seryoso ang paggagawa natin dyan dahil ano, ihigpitan siya. Pag naisuksok mo na lahat, naiporma mo na, ihigpitan mo lang siya para hindi lumabas yung mga butil ng bigas. Ayan o, nahigpitan na. Ihigpitan lang natin na kabilaan yan. Sus-, susundan mo lang yung hanggang mula dun sa, do, sa puno hanggang dulo, ihigpit mo. Kaya tuloy-tuloy lang higpit yan hanggang makarating ka sa dulo. Kaya ayun o, marami nang marami na nagawa yan ng aking kapatid. Mag-, mabilis siya. Mabilis siyang gumawa. Kaya ito, ako ay nakaapat lang yata. O tatlo. Tatlo lang yata yung nagawa ko kasi tagal ko nag-practice. Tagal ko nag-practice maggawa.
Wala, malaki yun. Maganda ang lupa dun.
Yun. Tapos ilalaga na yan. Ilalagay ng bigas. Tapos i-, ilalagay na sa ano, kaldero at isasalang na. Yun, nagawa na. Buo na. Ganyan siya, korteng puso na siya. Kaya puso yung tawag. Yan, yan. Ayan, nakatatlo pala ako nagawa. Tatlo lang ang nagawa ko. Ayan o. Ayan o, marami nang nagawa o. Mabilis kasi yung kapatid ko gumawa. Sinalang na ang puso. Lulutuin na. Ayan. Usok-usok na. Malapit na siya maluto. Kunti na lang, kunting kulo na lang, maluluto na. Ayun o. Ang una yung puso. Luto na. Ready to baon na. Ito, ibit-bitin mo lang ganyan. Pag nagbaon, pwede mong bitbitin siya. Kaya hindi siya napapanis kasi matutuyo siya ng husto. Ayan o. Ayan, puso. Kaya puso, kasi korteng puso siya.